Isa na namang OFW sa Saudi ang nanganganib mabitay. Bukas na mapapaso ang deadline ng Saudi government para makapagbayad ang pamilya ng OFW ng mahigit 40 milyong pisong blood money. Ina Zara, ikwento mo.
Isang buwan na, ma'am.
Nobyembre 12 noong nakaraang taon nang una naming makilala ang tatay at kapatid ni Joselito Zapanta, ang OFW sa Saudi na nahatulan ng bitay dahil sa pagpatay sa kanyang Sudanese landlord. Masaya sina Tatay Jesus at Jerry noon dahil hindi natuloy ang pagbitay kay Joselito.
Gusto ko siyang
Nagbigay kasi ng 4 na buwang palugit ang Saudi government. Pero kanina hindi na makangiti si Tatay Jesus. Bukas, March 12, tapos na ang palugit para maibigay ang blood money. Tumanggi na siya magpa-interview pero kinumpirma niyang kahapon, umalis na ang misis at isang anak papuntang Saudi. Sabi pa ni Tatay Jesus sa March 19, ang ika-33 kaarawan ni Joselito at hanggang dasal na lang daw ang magagawa nila para kahit papaano umasang aabutin pa ng anak niya ang kaarawan nito. Dahil sa hirap ng buhay, wala silang pandagdag sa blood money na aabot sa 44 million pesos. Sabi naman ni Vice President Binay, tuloy-tuloy ang pakikipag-usap ng gobyerno sa Saudi government para sa ikalawang pagkakataon ay ipagpaliban ang death sentence sa Pinoy.
Medyo maselan lamang yung mga ginagawa, kaya I think it will be sufficient to tell you that all means possible are being undertaken.
Kasabay naman ng masamang balita ang good news dahil ayon kay Vice President Binay, hinihintay na lang na matapos ang pagpoproseso sa mga dokumento at uuwi na si Dondon Lanuza, ang isa pang Pinoy na nalagay sa death row pero nabigyan ng clemency ng hari ng Saudi Arabia. Ina Zara, News 5.